<laughs> So yan mga bossing, magandang tanghali sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in, galing pa sila sir ng Makati. Bali nagpunta na sila mama at sir kagabi. Magkasama rin po kayo kagabi.
Hindi, ako lang kagabi.
Ay, ikaw lang kagabi. Bali pumunta na si sir kagabi, hindi kami nagpangabot gawa ng ano, parang mga alas 9 ka na rin natin nakarating sir. Boss, bali 88 nga pala asking natin dito sa Big Body. Papakita ko lang muna sa kanila. Ay, baka may gusto lang muna kayo shoutout pala.
Yung tropa namin, hinihintay ko na kayo.
Yeah. Ay, Papunta na rin dito.
Uwi na to.
Ayan mga boss, bali, papakita ko muna sa inyo itong tatawaran nila bossing sa atin. Eh, sayang araw kagabi. Dapat nabitbit na nila eh, wala nga tayo. So ito yun, Big Body XE natin. Manual window, power steering, manual transmission, ayan, naka-Levin seat. Kung Levin ay correct na lang kung mali. So yun, galing pa nga pala to ng Jalajala Rizal. Nakarehistro hanggang September mga bossing. Ayan ang siding sariwa loob niyan mga boss, all stock. Same sa upuan sa sidings itong sa likuran natin. Tapos yun, nakalibin. Sir, magkano tawad?
Kung pwede ng ano, kung saan tayo magtagpo ng 72 hanggang 73.
Patay. 80.
<laughs>
Dagdag eh.
Hanggang 73 lang. 73.
77.
73.
73 <laughs> talaga? Patay tayo niyan. 75.
73 na. <laughs>
73. Gano'n nakatagal naghanap mama ng ano, sasakyan?
Tagal.
May isang buwan na.
May isang buwan na. Gagamitin pang family service. Family service talaga.
Family service Kasi lagi rin kami umuwi dito sa ano eh, sa
Geng, geng!
Magallanes.
Magallanes eh.
Ah, pang biyahe-biyahe talaga.
Hirap na magbiyahe.
Ilan na anak, sir?
Dalawa.
Ah, dalawa. Sakto, pagka biyahe nyo, apat kayo, no? Mm. Ba't nga pala dito napili? Sa BOY AC Garage.
Recommended.
Recommended.
Ah, recommended. Oo.
Bahay na.
Kapit bahay nyo?
Oh, mga puro followers yung tropa dun eh.
Sa Makati?
Sa Reposo, Guadalupe.
Ayan, shoutout sa mga tiga Guadalupe. Ayan. Tapos, 75 talaga.
Makikita na nila si Geng.
<laughs> 75. <laughs> Okay, para maana, salubungin na natin 74. Ayan.
73.
<laughs> 73.
Ano?
Ano oras na ba? 1:20. Sakto sir, ay nagkatagpo tayo. Gusto mo talaga ba?
Din.
Parang di mo ba kinuha to kagabi na hindi ako makikita talaga?
Siyempre, kailangan natin ng ano, discount.
Ah, discount. <laughs> Mas pa, talagang alam nyo makakatawad pa ng personal.
Pati mas magandang makausap ka kaysa dun sa kanila.
Ah, po, tama naman.
Gusto niya daw ma-vlog.
Yan. Parang, baka may iba pa kayong gustong batiin, sir.
Wala na, okay na.
Okay na. So, yun.
Mo, batiin mo.
Ay, kapatid mo daw, sir. Baka makalimutan mo.
Kapatid ko, baka may gusto kang kunin daw dito.
Yan.
Pag meron na. Saka sa pinsan kong kasama ko kagabi.
Oo.
Ayun, 73.5.
73.
<laughs> Hindi, sige, 73. Okay na. So, yan, bali, hintayin niyo po muna yung kasama niyo, sir. Okay. So, papalibot ko lang muna sa inyo ulit itong Big Body XE. Sold na for only 73K. Ayan.
Di pa talaga dinala ni sir kagabi. At eh, gusto pa na talaga tayo makakausap niya. So yan, na 73 nagkasundo na kami mga bossing. Nakarehistro, malamig aircon. Bali, na check na rin pala ninyo kagabi sir, no? So yun, antayin na lang niya yung kasama. Babayaran niyo na ba sir o gusto niyo test drive muna? Test drive niyo muna habang natin yun.
Alis ka na? Alis ka na ba?
Hindi pa naman.
Hintayin na lang natin din yung kasama ko pa.
Okay, sige, sige.